Finally, Kathryn Bernardo, welcome to Crown Management na nga ba? Mga projects kay Kath nakalatag na under Maja. Sa pagkakaalam ng publiko ay sabay na natapos ang kontrata ni Daniel Padilla at ni Kathryn Bernardo under Star Magic. Ngunit nag-anunsyo na ngayon ang Star Magic na mananatili sa kanilang poder ang kapamilya aktor na si Daniel Padilla at hindi nila nabanggit ang pangalan ni Kathryn. Kaya naman lalong naging maingay sa publiko ang tila nalalapit na anunsyo umano ng Crown Management under Maja Salvador na sa kanya na mapupunta si Kathryn Bernardo. Ito ay upang maiwasan na rin umano ang mga pagsasama ni Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla sa iisang proyekto. Tila napakaganda nga ng pasok ng 2024 sa Crown Artist Management ng mag-asawang sina Maja Salvador at Rambo Nunez. Nagpadala na nga sila ng press release na kinabibilangan ng iba't ibang artista kung saan mayroon itong mga na-achieve sa kanilang karera. Kumbaga, crowning glory of Crown ang turing nila sa mga talent nila, kagaya nila John Lloyd Cruz na nagwaging Best Actor sa Gawad Urian noong nakaraang taon para sa obra ni Direk Lav Diaz na Kapag Wala ng Mga Alon. Kasama na nga rin dito si Miles Ocampo na hindi inaasahang manalo ng Best Supporting Actress sa nagdaang Metro Manila Film Festival 2023 para sa pelikulang Family of Two, A Mother and Son Story. Sa kasalukuyan ay naghahanda ngayon sa maternity leave at napiling Best Game Show Host sa Asian TV Awards para sa kanyang game show na Imagination sa TV5. Ilan lamang ito sa mga pinakamalaking achievements ng A-lister talents ng Crown Management. Ayon nga sa CEO ng Crown Management na si Rambo Nunez. Ani nito, "Our artists are not just performers, they are storytellers who inspire and entertain. Their success is a reflection of their dedication and collaborative spirit." Dahil dito at dahil na rin sa mga binitawang anunsyo ng Star Magic, isa sa inaabangan na pasabog ng Crown Artist Management ay ang announcement ng mga bago nilang imamanage na talents. Malakas ang bulong-bulungan na sila ang mga mag-handle sa showbiz career ni Kathryn Bernardo pagkatapos mag-expire ang kontrata ng aktres sa Star Magic. Naging maugong din ang balita noon nang pumutok ang balitang hiwalayan ni Kathryn at ni Daniel Padilla Nalilipat umano ng network ang A-lister ng kapamilya na si Kathryn Bernardo na siya namang pinabulaanan ng kanyang mami na si Miss Min Bernardo. Kaya naman mas naging maingay ngayon kung kukumpirmahin na ba ni Maja Salvador ang paglipat ng management ni Kathryn Bernardo mula sa Star Magic. Isa pa umanong senyales ng paglipat ng management ni Kathryn Bernardo ang pag-alis din ng kanyang handler na si Miss Lulu Romero sa Star Magic. Kasunod nga nito ay ang naririnig din naming chika na ang Crown Artist Management na siya ang mag-handle. Pero wala pa itong kumpirmasyon at hindi pa ito na itatanong sa mga taga-CAM. Sa kasalukuyan ay tatlo pa lamang na artista ang ibinibigay ni Maja Salvador na bago nilang mga artist. Kinabibilangan nga ito nila Gelli de Belen at ang kambal na Agpangan na si George at Jai. Welcome to Crown Artist Management na nga ba si Kathryn?